So, dahil hindi na tayo nakapag-update, andito tayo ngayon sa gulayan ni Madam, sa kanyang gulay garden. And since wala man tayong luto today, dahil, ayun na nga, nagbabudget man ako sa aking mga puhunan sa pagluto-luto. So, eto, mag-update na lang muna tayo dito sa garden. Papakita ko yung mga itsura ng mga gulay, kung gaano na siya kahaba, gaano na siya kataas. And yung iba, may mga gulay dito guys na parang 50-50. Kasi delikado talaga yung mga manok sa totoo lang. So magsimula tayo doon sa may, ayan, mga five fingers. Kita nyo naman medyo kumakapal na siya at nagva-vines na din siya. And then may alugbati na din. And syempre, ito na yung itsura ng mga talong. Medyo mahaba-haba na din siya. At maganda yung tubo niya. So, yung iba neto, medyo, ano yung pagkatanim neto ni Brenda, eh, parang ginanon niya yung mga buto. So, nung ano na siya, tumubo na siya, paisa-isa namin siyang nilipat para maayos din siyang tingnan. So, ayan. Malalaki na yung dahon. Maganda yung tubo. Tapos, everyday namin siyang dinidiligan every morning and paghapon, dito talaga ako nakatoka ako dito sa hapon kasi yung iba naman is nagdidilig din doon sa mga tanim sa kabila ng mga ano. So, kahit medyo mainit yung panahon, ginagawa namin, didiligan talaga namin siya kasi pag sobrang init, kawawa talaga siya, maluluto talaga siya. So, kailangan dilig kahit medyo mainit. Ayan na. Ang ganda na tingnan ng mga talong ni Brenda. At update na lang tayo dito para at the same time makita din ni Madam yung mga tanim niya dito sa upload natin. Diba? Kita niyo naman yung diferensya nung ano, ng mga ilang mga nakarang araw na mga uploads natin. Medyo maliit-liit pa talaga siya. Pero ngayon, ito na yung itsura niya. May mga talong na medyo late nag-grow. So, ito sila maliliit. Ayan. So, ililipat na lang namin tong iba kasi para uniform. Kasi hahaba pa kasi yan siya. And then, syempre lalaki pa yan. Tapos, yung bunga niya. So, parang ito, ayan oh. Lipat natin to siya sa kabila, sa ibang. Oh. Oh.
So, dito na tayo sa may okra. Ito na yung mga okra, guys. Sobrang ano na. Ang sarap ng, alam mo yung feeling every hapon, every day pag andito ako. Ang sarap na magdilig-dilig kasi. <laughs> Kasi, yan ba nakikita mo, tumutubo na yung mga gulay. And excited na pag namunga na. Kaya, parang ano talaga, sulit talaga. Kailangan always dilig lang para maganda talaga yung tubo. And ayan, yung mga gilid-gilid, binubungkal-bungkal namin para soft ang ano lang, gilid ng mga halaman. Kumbaga, maano yung mga nutrients sa lupa. Alam niyo guys, isa sa pinakagusto ko talaga dito sa farm ni Brenda nung time na ang dami pang gulay, may mga mais, yung mga ano talaga, tanim-tanim ng mga prutas, gulay, yun talaga yung pinakagusto kong gawin. Kaya sobrang nagustuhan ko din talaga dito sa Hinaguan before. Nung ano pa. Kasi, ewan ko ba, basta gusto ko magtanim. Gusto ko ng parang gusto ko ng farm, paggagaya dito sa area ni Brenda, sobrang perfect ng ano, itsura. Ano, parang na-in love kumbaga ako sa farm ni Brenda, ganun. So, pag pumupunta ako dito everyday, nare-relax ako, lalo na't may mga tanim, mga gulay, and pamparelax ko po yan, yung mga view ng palayan. Kaya, ayun, sobrang thank you. Thankful ako, everyday ako nare-relax pag andito ako sa totoo lang. Tingnan natin kung anong magiging itsura nito after how many days. So, dito naman na area, ayan, merong mga pechay dito maliliit, and then mga alugbate. Ito yung bago naming tinanim na alugbate. Tapos doon naman na area, yung mga pechay. Yung mga pechay kasi guys, kinakain talaga ng mga manok. Pinupuntahan talaga dito. Kahit lagyan mo ng ganito, hanap talaga sila ng paraan na maanuhan nila. Mapasok nila. So, kinakalkal nila ang mga pechay. Ayan na, oh, may isa na.
So, ang pechay is tingnan natin kung anong magagawa natin sa pechay na to kasi gusto namin ilipat na lang tong mga pechay. Mostly yung pechay kasi dapat nasa taas yung pechay. Yung iba nakikita ko, nilalagay nila sa kahon, parang yung ginagawa ng papa ko. Sa box nila nilalagay, tapos parang nilalagay nila sa ano ba, mataas na area kasi yung mga ano nga, mga chickens, kinakain nila. Kasi crunchy nga daw yung pechay para sa mga manok. Dito naman is inaayos ko tong mga, ay nililipat ko yung ibang mga pechay na medyo mahaba na dito para ano. And this is the palya. Para maganda yung ano nila ba, bunga nila guys. Dito naman tayo sa mga cucumber. Hindi ko na mabilang guys, pero ang dami na talagang may bunga na. Ito pa oh. Ayan, kita nyo. May tubo na dyan. Tubo na. Ang mga bulaklak na munga na siya. Yes. Oh, dito. Dito naman, oh. Ayan. Cute. Dito tayo sa kabila. Maghanap tayo. Ayan. Dito sa ilalim. Dito naman. Hanap tayo dito.
Paakyat na siya. Dito tayo sa kabila, guys. So, ang dami na din dito. Ayan. Saan na yan? Ayan na siya. Ayan. Chan charan! So, hanap pa tayo dito. Ayan, may isa pa. Sa ilalim. Ayan, oh. Kita nyo yan. Diba? Bongga. Perfect. Yes. Hanapin natin yung mga bunga niya ba. Ayan na. Ito, oh. <laughs> Nakaka-excite naman to. Ayan pa. Ayan na pa siya, guys. Kita niyo ba? Tapos dito sa baba, meron pa. Ayan. Oh, katong pinakauna. Hala, andito pa sa ano. Ayun. Ayun isa. Ayan. Tapos dito pa, guys. Meron pa dito, oh. Ayan. Kita nyo? Bongga. Aray. And I'm sure yung bunga neto marami din kasi sobrang dami ng bulaklak niya, guys, oh. As in, nandito na siya, oh. Bongga. Very fast. Yan, dito naman, oh. Tingnan niyo. Ayan. Sobrang dumi ng kamay ko kasi nagbungkal-bungkal ako, uy. Dito, ayan na siya. Dito, medyo may malaki dito. Asan na ba yun? Nakatago. Ayan! <laughs> Kita ko na. Ito yung pinaka-first na medyo malaki-laki na. Pinaka-unang bunga na may malaki na. So, hindi natin mamamalayan after ilang days. Baka mag-harvest na. Baka mag-harvestan na tayo dito ng gulay. And abangan sa ating next update.